Good morning, guys! Kagabi, alam niyo ba na umulan na naman ng snow. So, ang lamig. Although meron naman kaming heater dito. Ito yung heater. Ito. Diyos ko, nagloko pa siya kahapon. So, kailangan pa siyang i-repair. Pero actually, na-repair naman. Kundi maninigas kami sa lamig dito sa bahay. And, ipapakita ko sa inyo yung labas. Manipis na ano pa yun, kasi, kumbaga, this is our second snow for this season. Ay, ayun, parang kala mo nagbukas ka ng freezer. Muusok-usok pa siya. Ano ba oras dito? Time check, 7 o'clock. Mga 7:10 a.m. Pero madilim pa rin dito sa amin. Yan. Kita nyo. Kahapon nagawa ako ng video regarding sa snow. <laughs> Manipis pa yan. Kapag talagang winter na dito, yung snow hanggang dito. Yan. Kasi matatabunan yung pintuan namin. So, kailangan lang talaga pala, shovel ng shovel palagi. Yan, hanggang dito. Yan, makikita nyo yung snow. Nandyan, ganyan kakakapal. So, yan na nga. Winter na talaga. Ayan, lahat yan. Ang gagawin ko dito, yung sa mga upuan, yung mga chair na narito ngayon, at saka ito, itatabi namin yan. Kasi talagang lahat yan matatabunan. Para pag nagpala rin or nag-shovel, hindi rin mahirap. Saka kasi baka rin pag palagi every year natatabunan sila snow, baka hindi sila tumagal. Okay, so pasok na tayo kasi sobrang lamig. Tapos minsan, dahil lahat naman ng mga bahay dito ay gawa sa kahoy, so nangyayari rin yung mga pinto, minsan ang hirap din ibukas, isara, kasi nga, sabi nga nila, pag made of wood daw, pag laging nababasa or lumalamig, parang kumakapal siya or tumataba, ganun. Tapos ito, gagawin ko dyan, or namin dyan, meron kaming towel. Lagay namin dun sa pinaka ilalim. Yan. Para hindi rin lumabas yung init na galing dito sa toyo na to, toyo. <laughs> Toyo ang kanila, toyo ang tawag nila dyan. Okay. So, may nakaset siya na temperature. Yan, pakita ko sa inyo. So, yan yung nagbibigay ng init sa buong bahay. So, kumbaga in the Philippines, parang aircon ito.
Ah, yun. Toyo stove. Yung pala yung ano niya. Toyo stove. Naka-mirror ano lang. Kaya hindi nyo basta Toyo stove. Yun yung ano. Anyway, so papasok na ako maya-maya sa work. So iniisip ko ano ba kakainin. Daming pictures. So ganyan mangyayari. Ang dami kong dogs. Yan, makikilala nyo rin yung mga dogs ko. Isip ako ng iluluto. Ang dami, alam nyo, ang dami kong mga blueberries. Mga inani namin yan nung nakaraang linggo bago mag-winter. Nung is ano pa, summer dito. So that was only few weeks ago. Ito, blueberry, blueberries. Dami pa yan dun sa loob. Ang problema ko ngayon kasi pauwi na ako ng Pilipinas. Kasi pag winter dito, umaalis ako, umuwi ako ng Pilipinas. Kasi ayoko nga ng winter dito. Unang-una, nagsasara na lahat ng mga hotel, lodge. So walang work masyado. So kaysa naman mag-stay ako dito ng walang work, at wala ka namang magagawa kasi nga winter, malamig. So uwi na lang ako ng Pilipinas. Pero yung husband ko mag-stay pa rin dito kasi yung work naman niya is all year round. So ngayon, para isip tayo na pwede natin gawin. Ah, alam ko na. Gagawa na lang ako ng pancake. Ayoko na kasi mag-shake or smoothie. Gagawa tayo ng pancake. Ah, blueberries na may konting pancake. Kasi ang dami nating blueberries. So masasayang lang yan. Ako may danggit pa ako dito. Dala ko pa yan nung ano. Ang dami. May ice cream pa. Ay, alam mo, ang weird na din ng mga tao dito. Kahit na malamig, mahilig sila sa ice cream. Teka, tara. Luto tayo. <laughs>
Ito na nga yung nagawa kong pancake na nag-color violet na kasi ang daming blueberries talaga. Pero anyway, okay lang yan. Kesa naman masayang. Purple pancake. So yan, i-flip natin. Medyo nasunog pa nga ng well done ang tawag dyan.
Okay, tikman na natin. Dami ko kasing blueberries ngayon sa freezer. Eh, uuwi na ako ng Pinas. I mean, magbabakasyon. So, baka kasi pagbalik ko dito, eh, masira na sila. So, niluto ko na yung iba. Pero still, ang dami ko pa rin. Hindi naman yan iluluto ng asawa ko. So, tikman na natin.
Sarap! Masarap. Ang tawag na dito ngayon, blueberries na may konting pancake. Actually, balak ko kasi siyang i-shake. Kaya lang, or gawing smoothie. Kaya lang, parang sawa na ako eh sa smoothie or shake. So, sabi ko, gawin ko na lang kayang pancake. Ako lang naman din kakain. Pero masarap pa. Healthy pa. Blueberries eh. Okay, nabusog naman ako sa almusal ko. Masarap naman yung blueberries pancake. Kaya lang napakaraming blueberries ko nalagay. Kaya na kasi nahihinayangan ako pag di ko na nagamit eh. Pwede ko namang isaboy sa labas para maging tanim or baka may mga ibon pa kainin. Anyway, thanks for watching, guys. Abang na lang kayo sa journey ko kasi in few days, I think one week na lang ata ako dito, lilipad na ako papuntang Pinas. So, isha-share ko sa inyo yung journey ko papunta naman ng Pinas. Babalik naman ako dito next summer. Ay, yeah, next spring and summer dito sa Alaska. Siyempre to work again and to be with my husband. Okay, bye! Guys, please like, share, and subscribe and hit the bell button para updated kayo sa mga next journey ko. Samahan niyo ko, please. Thank you!